Pinabubuksan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Marawi City General Hospital sa Agosto, isang buwan na mas maaga kaysa sa orihinal na target sa Setyembre 2025. Ang detalye sa report. Para masiguro ang agarang paghahatid ng serbisyong medikal sa Marawi, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na buksan ang Marawi City General Hospital o MCGH sa Agosto, isang buwan na mas maaga kaysa sa orihinal na target na Setyembre 2025. Ang pagamutan ay isang flagship project sa ilalim ng rehabilitation program ng PBBM Administration. Ang MCGH ay isang Level 1 public healthcare facility na inaasahang magsiserbisyo sa mga residente ng lungsod at iba pang munisipalidad sa Lanao del Sur. Suportado naman ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang naging direktiba ni PBBM. Aniya, sa mga lugar na gaya ng Marawi, kung saan ang sugat aniya ng nakaraan ay sariwa pa rin, ang ganitong klaseng agarang aksyon ay napakahalaga.